Oh, ano na?
Nanghiram lang po. Si mami po yung luma. Ganun, para hindi sila mag-expect. Alam mo naman yung iba, di ba? Tapos yung iba, pagka nagyabang ka kaagad, biglang, ah, ganon, ah. <laughs> Ganon. Oh.
Ay, nako. May...
Okay lang po ba, madam? Siguro matangkad asawa niyo, mami.
Para mairampa mo lang.
Nako, ako po ang matangkad.
Alin pa?
<laughs> Maliit pa yung asawa ko.
At least sa inyo nagmana, yung jeans, ano po? Paglabas mo sa stage. Sige, tapos, para magmukhang maliit yung hips mo, i-ganon mo.
No, hindi ka ba madapa niya?
Nakita mo yung kurba? Oo, oh, ganon. Yung kaya niya. Ganyan ang length.
Naku, wala na. Pag tumingkayan ka na, <laughs> nagmukha ng mga ano yung katabi mo.
Kitang-kita siya sa stage, madam.
Ito yung isa naman na option, madam. Ayan, ito po. Sige po. Papahiram ko na din para detachable naman, ano? Para, it's up to you if you wanna wear it. Para may pampasabog tayo.
Talagang papasabog. <laughs>
Of course. Sabog dapat, ma'am.
Sa stage ka, magputok.
Dad, doon ka, dito ka, be. Para di against the light.
Ganun ba?
Dito ka, be.
Para hindi pati ako makuna.
Ay, ganun. Sorry po. <laughs> Hindi kayo okay.
Hindi na akong kuna.
Um, hindi, binibidyo.
May picture mo ba? One foot forward, tapos extend mo isa. Sorry yung haba sa'yo.
Lakad mo. Pero girl, sabog ang ganda eh. Girl, ano? Ilakad mo. Ang li- <laughs> lumiit ang hips niya because of the stones.
Oo, lumiit nga siya.
Hmm.
Para nagkaroon ng illusion.
Ano girl, deadmahin mo na na sinuot ng friend mo, okay lang.
Ah. Lumiit eh. Pareho po maganda eh.
Pagbibigyan kita hanggang sa ganon.
Salawahan na yun. <laughs>
Okay lang.
Lahat po trip. Tumitingin po kami ng isusuot niyang pajama daw. Gagamitin niya sa pictorial. Ang ganda nitong ano oh, dress. Nauwi tayo sa dress.
Per character.
Ang Perry?
May, ah, per character.
Daw, ma'am. Sunday niya daw kailangan. Di Sunday, di ba? Saturday.
Ay, alam mo, may naghanap na rin yan nung nakaraan.
May naghanap sa amin niya ng ganyan eh. Nung nakaraang araw.
Ito, ma'am, yung ano, long sleeve lang na white.
Sabi niya, Perry.
Meron po.
Oo, Perry.
Wala.
Ma'am.
Hmm, fix siya. <laughs> Yan, suspense na yung iba.
Panda.
Eh, konti lang naman. Bili kami ng ano, takoyaki.
Tao nasusunog na po yung
Bili tayo ng takoyaki.
Thank you. Thank you po. Kain tayo. Nakauwi na kami, guys. <laughs> Dumating pala yung parcel ko. Dilim na kami umuwi. Naglakad lang kami. <laughs> Parang walang pamasahe, ano. Umorder ako ng gripo sa online kasi yung aming gripo ay palitin na. Araw-araw bumabaha sa kusina sa pagmamap. Hindi ako, si nanay ang nagmamap. Bili ako ng ano, bilisan natin. Ah, kailangan pala rito may gunting. Simple lang yung binili ko kasi baka mamaya pag bibili ka ng mga mamahalin, paglipas ng ilang ano, araw, buwan, sira na naman. Lalo rito sa amin, malakas makasira ng gripo. Sandali, kailangan ng gunting. <laughs> Ayan, game na uli. Kumuha ako ng gunting. Lalo rito sa Darangan, napakalakas ng pressure lagi ng tubig. Kaya malakas masira ang mga gripo. O in fairness, maganda ang ano, lalagyan, cloth. Cloth bag ba tawag dito? Yung mga nauusong gripo ngayon, gusto parang ayaw nilang pabuksan ng mga ano, sealed na sealed sa pagkaka-wrap. Pero okay din yun para secure. Yung uso ngayon, kulay itim. <laughs> Simpleng gripo lang yan. Papakabit ko bukas para yung aming lababo ay mag-level up. <laughs> Ah, ayan. Okay. Kain po tayo. Ito po ang aming ulam ngayon. At yung binili kong takoyaki dinner, tsaka po yung soup. Yan.
Automatikong pagtigil ng daloy ng kuryente.
Kain po tayo. Dito ko na po sa bahay kinain to para mas komportable.
Naapektuhan ito sa kuryente pero naibalik din agad matapos ang mahigit kalahating oras.
Dala po ni Jack ito.
Sa limang electric cooperatives naman na naapektuhan ng lindol, tatlo na lamang linggo sa mga
Tsaka gusto ko nang may soup. Kahit nung merienda ako talaga nagugutom ako. Kasi merienda lang naman yun. Nanonood po ako ng balita. Grabe yung balita ngayon ano, sa mga lindol.
sa Davao Oriental, Davao del Sur at Northern Davao.
Kaya pray po tayo na ingatan tayo ng Panginoon.
Patuloy namang sinusuri ang mga pasilidad ng tatlong private distribution utilities kabilang ang Davao Light and Power Company o D L P C na may substation din na nag-trip.
Kain tayo. Mmm, sarap talaga. Lalo yung, yung bacon flake ba yung tawag doon? Mmm, sarap.
Ibig sabihin walang kuryente. Uh, it can be caused by the distribution itself kung mga linya nila, or it could be caused by electricity or the power plants uh, nearby.
Favorite ko po to. Tinatakam ko ba kayo?
No? So uh, it could be caused by different parts of the, the energy system.
Pampabigat ng tiyan. Mmm, sarap.
Ayon sa D O E, patuloy daw ang assessment sa lawak ng pinsala ng lindol.
Parang hindi na ako magkakanin.
Nakahanda naman daw ang Task Force on Energy Resiliency na nakikipagtulungan sa National Disaster Risk Reduction and Council.
Subo ko po kayo, ang laki.
Samantala, nananatili namang bukas ang paliparan sa Davao bagamat nagtamo ng minor damage sa runway.
Sarap.
Minor damage
Baka naiwan yung bunga niya doon. Ayan po. Si nanay, oh. Yan po ang aming kakainin ngayong araw na to, Char. <laughs> Sipag na kusinera. <laughs> Kami po ay dumayo sa bundok-bundok ng ano ba to?
Tralala.
Tralala. Ayan, oh.
Madami na kasi na lang. Ayoko na, kung di pa magsawa nga kanya.
Kain tayo.
Ito kasi manok yung
Dumayo pa ako sa lugar ng Tatala. At kumain. Ang ulam po namin ay adobo at pansit.
Ang sabi ko
<laughs> Kain-kain. Ayan, sarap ng adobo mo. Iba sa luto ko.
eh, dapat nga may konting anghang kayo kaso may bisita tayo mga pigot.
Mm-mm. Iba kasi yung style ko. Eh, si Mian, di ba sa kakain ng adobo yan? Pag hindi ko luto, eh ngayon, tingnan mo, kakain ng luto ng iba. Yung anak ko, ganyan.
Gusto niya ng mga luto. Gusto ko luto natin yung sinigang.
Hmm. Parang sinabi mo gusto mo siya magsinigang. <laughs> Yan pa yung ano, mga may-ari ng lapang po tayo ngayon. Ayan guys, nakauwi na kami. <laughs> Naglaboy lang ng kaunti. Yan, medyo nagutom. Ang oras po ay five thirty-five na ng gabi. Snack lang ako ng konti, kahaponan na eh. Kung ano na lang yung makuha sa rep na ulam. Galing kami dun sa isang bahay ng aming friend, si Rina Lynn. Yan. Tapos, tawag yan. Nagluto siya ng konting lunch, konting merienda. Ayan, binaliktad ko. Ang hirap buksan. Galing kami sa bahay ni Rina Lynn. Pinakain kami ng lunch. Babalik ka rin pa rin pala. <laughs> Yan. Nagugutom na ako eh. Nagsasaing pa lang. Kain tayo. Ito ay nabibili sa S N R ng aking isang mabait na sponsor. Mabait daw. Oh. <laughs> Salamat sa Panginoon. Kain tayo. Konti lang, tikim lang ako kasi baka mawala na ako ng gana sa hapunan. Tapos may konting juice. Ano, inom tayo ng juice. Ayun. Konting unwind lang. Nag-church kami kanina. Tapos, doon kami dumiretso ng aking anak. Nagkaayaan kami. Pangit yung panahon ngayon, ano, uulan-ulan. Pero buti hindi napakalakas. Sana hindi tayo masalanta ng wala naman sanang bagyo, ano. Siya. Kain tayo. Salamat sa Panginoon sa mga biyaya. Ayun. Marami pong pinagagawa. Yung mga una kong pinakitang video ay May mga tinignan lang kami mga damit-damit ng anak ko. Plus, nag-video kami this week. At uh, nag-church, kain, as usual, always kain. And now, kain pa rin ang ending. Ayun. Siya, tatapusin ko na po yung video ito. Salamat po sa lahat ng mga matyagang nanonood at nakikinig ng kwento ng aking buhay pa rin. Salamat po. God bless you. Kain po tayo. Mm. Pampapayat. <laughs> Pampataba.